Hmm. So ito, yung sunod mga kababayan. No? Speaking of Magalong, naku po, ito pa, sunod mga kababayan. Ha? Dito mga kababayan, sa ipapanood ko sa inyo ngayon, ha, ay maganda po ito. Ha? Bakit? Speaking of Magalong, mga kababayan, si retired General Querubin, no? Alam po natin, si retired General Querubin ay isa din po yan, parang Trillanes yan, parang Magdalo yan, no? Na galit din sa mga kurapsya, sa kurap, sa kurap, kurakot, sa korupsyon. Kaya nakulong nga siya, di ba? Dahil uh, nilabanan niya ang korupsyon. So ngayon, mga kababayan, si General uh, Querubin or retired General Querubin nagsalita na rin, no? According dito, ah, mga kababayan, sa interview ni Julius Babao, no, mga kababayan, ay tawag dito, sinabi ni Querubin na <coughs> mm, ito oh.
Kasi alam mo, if there's anyone na, na talagang naniniwala ko at talagang subok na si Sir Ariel.
Mm.
Dahil una-una magkasama kami. Makikipaglaban, laban sa mga korupsyon, ano, at pagtataguyod ng good governance. Kaya if there's anyone who's really very ideal candidate for senator, si Sir Ariel.
Ah.
Thank you very much, sir. Thank you very much, Sir Benji.
Ayan na, magkasama sila. Ah, ah, magkaibigan sila at magkakilala sila. At mga kababayan, ito po, hindi nyo ba alam na isa pala si Magalong na nasa likod ng pagpaplano ng kudeta para patalsikin si P B B M? Naku po! Bistado! Ah? Ang sabi doon sa interview ni Julius Babao, no, nabigkas ni retired General Querubin, mga kababayan, na isa pala si Magalong, no, sa likod ng pagpaplanong kudeta para patalsikin si P B B M. Naku po, eto na. Diyos mio marimar. Ito ha, mga kababayan, ipakita ko sa inyo ha, asan yun? Ju- Julius Babao. Hala, Diyos ko po. Ito ba yon? Wait lang ha.
Dito sa nangyayari kasi kung wala ito, walang walang mangyayari.
Mm.
Ah, ang tiwala ng taong bayan.
Mm.
Mahirap mo na ibalik. Mahirap.
Mm.
Ano pa? Ano pa ang nakikita?
Ulitin ko ha.
Pero nafe-feel mo, sir, na meron among the mga retired officers na talagang gigil na gigil at gusto na magka-kudeta, parang gano'n.
Ah, well, well, yes.
Meron, may gano'n.
Yes. I, in fact, I, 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 I want to be transparent.
Ulitin ko ha, kung marinig nyo ba.
Ano, as ano, eh.
Mm.
I was invited to attend ba yung meeting nung uh, Termilis M U P.
Oo. Mm.
Mm.
Nung lumabas ito, hindi masya, masya, hindi ka man nagu- magugulat eh, na dati na yan naandyan eh.
Oo.
Pero ito ang pinakamatindi kasi garapalan, no?
Mm.
At saka nung, nung lumabas na yung magnitude, no, ano, parang Ang, ang feeling mo eh, sabi ko nga ako, dalawang beses ako kinulong.
Mm.
Lumaban ako, no? No? Sabi nga ni <laughs> Mayor Magalong eh, ah, kaming dalawa ni, si, ni, ano, ni Colonel Querubin, nakulong kami fighting corruption.
Mm.
No? So, meaning, nakulong kami, nakulong ako ng dalawang beses, lumaban sa mga katiwalian, nanindigan sa prinsipyo natin.
Mm.
Sabi ko nga, ngayon ang napapanahon ba na merong managot, makulong dito sa nangyayari? Kasi kung wala ito, walang, walang mangyayari, ah, ang tiwala ng taong bayan, mahirap mo na ibalik.
Mm. Mahirap. Ano pa? Ano pang nakikita? Pero nafe-feel mo, sir, na meron among the mga retired officers na talagang gigil na gigil at gusto na magkakudeta, parang gano'n.
Ah, well, well, yes.
Di ba? Kita ninyo? Ha? Ang sabi ni Julius Babao dito, do you think, sir, meron bang mga retired, no, generals, mga retired officer na gigil na gigil at gustong magkakudita? Sabi ni Querubin, yes. At sabi nga ni Magalong sa akin, dalawang beses na daw silang nakulong dahil sa kikipaglaban sa korupsyon. Nako, Diyos ko mga kababayan. Oo. Hindi nyo ba alam na isa din pala si Magalong sa nagplano dyan? Nako. At kung napanood ninyo, ah, yung vlog ni Takeru, mga kababayan. Ako, ah, ito ah. O doon din kay Takeru, binulgar din ito ni Takeru, mga kababayan. Ah. Takeru ah, Miyamoto. Wait lang ha, mga kababayan, para makita ninyo ha, na si Magalong ha, ay isa ha, sa lik- nasa likod, no, at uh, magpapatalsik kay P B B M. Nako po. Ah, tignan natin yung live ni Takeru ha, mga kababayan. Actually, nalagpas na yata ito eh. Di ko na ano yun kung saan banda yon. Ito. Ayan, Magalong nadulas sa live, D D S siya at spy ni Digong sa I C I. Mm-mm. Basta dito yon mga kababayan na nagpaplano sila mga kababayan ng kudita at si Magalong ay nasa likod kasama ni Querubin. Naku po. Yes, Kent, napanood ko si Pulong nagbayad sa mga general, sabi ni Ma'am Virginia. Nako, Diyos ko po mga kababayan, Diyos mio. Hindi ko maano dito eh, makita dito mga kababayan yung ano niya, baka medyo matagal-tagal na yon. I-search ko na lang ah. Oo, Magalong, ah, <clears throat> ito, kudita. Oo. Ayan na mga kababayan, like, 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 share and subscribe po tayo. <clears throat> Ayan, ito na mga kababayan. Mga kababayan, ito po. Ah.
Diyos mio Marimar. Ito. Ito po ay sa T N T Abante dot com. Mm. Magalong, ibinunyag ah, na may tatlong untold secret. Patay ka dyan. Ibinalot umano ni Magalo, ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ng tatlong untold secret na posibleng makaapekto sa paniniwala ng publiko sa kanyang kredibilidad, kredibilidad na pananagutan bilang lider. Isa sa isang artikulo na inilabas nitong Miyerkules, isiniwalat ng Vera Files na umano'y pag-uugnay kay Magalong sa katahimikan at posibleng pakikipagsabwatan sa mga sangkot sa katiwalian. Nako po, eto na nga mga kababayan, ha. Kaya pala, no, automatic itong nag-resign, ah, bilang ah, tawag dito, ah, I C I advisor kasi nasisilip na ni P B B M. Kaya ang, ang, ang sabi nga niya doon, ah, kaya ang rason daw ng pag-resign niya dahil pinagbintangan daw siya, ang rason daw ng pag-resign niya dahil ay ah, inaano daw siya. Eh, nagulat tayo na ang sagot nga ni Usec Claire sa kanya, wala pong nagbintang sa kanya, bagkus siya po ang voluntaryong nag-resign. Di ba? Bakit nga ba siya nag-resign? Kasi naamoy na ni P B B M. <laughs> Nako po. Kaya daw po sa loob ng ilang linggong katahimikan, baka ay nakipagsabuatan na. According dito sa T N T Abante Radyo. Ito yung Abante Radyo yung sinabihan ni Marcolitang Tanga na reporter, ha. Isa sa artikulo na inilabas nitong Miyerkules, isiniwalat ng Vera Files na umano'y pag-uugnay kay Magalong sa katahimikan at posibleng pakikipagsabwatan sa mga sangkot sa katiwalian. Naku po, inihayag umano ni dating Senador Antonio Trillanes na ibinunyag sa kanya ni Magalong ang ah, kung sino-sino ang mga nasa likod ng katiwala, katiwalian at mga anomalya. Naku po, kabilang sa binanggit ni Trillanes na pinangalanan ng alkalde na ay sina Eric Yap, Paolo Duterte, pero nang huma, humanin ng dating senador na ihayag ito ni Magalong sa publiko ay hindi nito ginawa. <laughs> Naku po. Bakit ayaw gawin ni Magalong? Ito na nga, mga kababayan. Sabi ko na nga eh, Barbie eh, di ba? Sabi ko na nga eh, D D S nga. Sabi nga niya, hindi ako D D S, pero may utang na loob ako kay Bong Go. Eh, sino ba si Bong Go, di ba D D S? Ah. Ayan na, mga kababayan, bistado kang panot ka. Mm-mm. Nako, sabi nga ni Trillanes, ah, sabi nga ni Trillanes, bakit ayaw niyang sabihin na kung saan pumunta si Trillanes doon, nag-usap sila, eh, sinabi naman ni Magalong daw sa kanya na nasa likod daw niyan ay si Eric Go at si Pulong Duterte. Ngayon, bakit ayaw niyang sabihin? Oh, so bukod pa rito, tinuligsa rin ng Vera Files ang umano'y pag-iwas ng pagkomento ni Magalong na lumutang ng balitang planong kudeta. Ito na ha.
O, mga kababayan, basahin ko ha. O, bukod pa rito, tinuligsa rin ng Vera Files ang umano'y pag-iwas na pagkomento ni Magalong sa lumutang ng balitang planong kudeta na pinangunahan ng taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan ay ang alkalde ang magiging ulo umano ng civilian military junta. Naku, di ba? Kita ninyo? Mm-mm. Naku, bakit daw? Bukod rito, tinuligsa rin ng Vera Files ah, ang umano'y pag-iwas na pagkomento ni Magalong sa lumutang na balitang planong kudeta para patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos at pangunahan ng tagapagsuporta ni Pangulong Duterte kung saan ang alkalde ang magiging ulo umano ng civilian military junta. Hmm? At si Vice President umano ang itatalagang transitional leader. Nako, eto na nga mga kababayan. Kita ninyo? Kita ninyo mga kababayan? Ha? Alam nyo ang style ni Magalong parang si ano ito eh, parang si Bato. Ha? Nung panahon kasi mga kababayan na presidente pa si PNoy, isa kasi si Bato sa pipili ang gawing P N P chief. Ngayon, nung hindi siya napiling P N P chief, doon siya dumikit kay Digong. So ngayong naging presidente si Digong, si Bato na ang piniling P N P chief. 'Di ba? So ang ginawa siguro ni Magalong, dumikit kay P B B M. So siguro kung tingin niya doon parang dihado ako dito eh, parang tagilid ako dito eh, retired ako, o resign na lang ako pagiging advisor ng I C I. So balik mayor na lang ako. Parang tinatansya-tansya niya muna, baka, 'di ba, nagpapa-safe. Oo, Sir Pau. Kumbaga parang pumasok muna siya sa administrasyon ni Marcos, kunwari tutulong siya, kunwari uh, gagabay siya. Ngayon napansin niya parang wala akong papel dito eh. Parang walang mangyari sa akin dito. So lalabas na, ilalabas ko na lang siguro yung totoo kong kulay. <laughs> Nako, ah, sa halip pinanindigan, ah, ipinan, ip, ipanindigan ang batas. Tila umano pinawa, pinawalang sala niya ito sa publiko na ilarawan naman ng Vera Files na ayon niya ng isang man of law. Yeah? Pagbibigay diin sa artikulo, Magalong uh, relishes being a poster boy of reform. Those days are over now. By his own doing, he has unrevealed the real Benjamin Magalong, who is no reformer. What we need are crime buster. Magalong is not no unapologetic Duterte protector, can be a crime buster. Dagdag pa nito. Diba?
Diyos ko, kasama rin sa pinuna ng pagtatanggol umano ni Magalong kay dating Bucor Chief Gerald Bantag. Ah, ito na. Hmm. Bukod rito, tinuligsa ng Vera Files ang umano'y pag-iwas ng pagkomento ni, ba- ni Magalong sa lumutang na balitang pagplanong kudeta at pangungunahan ng tagapagsuporta ni Duterte kung saan ang alkalde ang magiging ulo umano ng civilian military junta. Kasama rin ito pinuna ang pagtanggol umano ni Magalong kay dating Bucor Chief Gerald Bantag. O, si Bantag, yung wanted, yung nagpa kay ano, kay Percy Lapid. Mm. Nako po, mga kababayan, sabi ko nga sa inyo eh, 'di ba? Mahirap talaga ang ang presidente natin ngayon sa sobrang bait, binababoy nila. O sa sobrang bait ni P B B M, 'di ba? Alam, alam niyo sa totoo lang parang inano nila eh, nilalaro-laro nila si P B B M. Alam niyo, kung ayaw ko naman kasing ano eh, ayaw ko naman na, ayaw ko magsalita kasi baka sabihin naman ng, ng, uh, security ni P B B M na parang pinangunahan ko sila, parang sabihin nila parang wala tayong tiwala sa security niya. Pero ako sa totoo lang, hindi natin alam na baka pati sa security ni P B B M may manok si Digong dyan. Nagtatanong lang nga, nagsa-, nagre-react lang. Di ba kasi sa totoo lang ito, oh, si Magalong, tignan mo, nakapasok bilang I C I advisor pa. Buti na lang nag-resign. Kung hindi ito nag-resign at tinuloy-tuloy niya doon, plastikin niya si P B B M. Naku. Eh buti na lang maaga-aga na amoy na ni P B B M. Kaya ayun, voluntaryong nag-resign. Kaya sa totoo lang, madelikado ang buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. Mm-mm. Hindi, tawag dito, uh, hindi na to maganda. Mm-mm. Hindi ito maganda. Alam nyo yung buhay ni P B B M sa paligid niya ngayon na mismo ang Vice President pinagbantaan siya, hindi maganda. Mm-mm, nakakatakot, nakaka, ano, nakaka, nakaka-worry. Dapat sa totoo lang sa security ni P B B M, dapat higpitan ninyo. O hindi sa masabi kong wala akong tiwala, baka hindi natin alam, baka isa sa mga security na dyan ay mga manok ni Digong. 'Di ba? Mm-mm. Kasi sa totoo lang, dyan sa palasyo, sabi ko nga sa inyo, dyan sa palasyo, for almost two thousand person dyan sa loob ng palasyo, kapag binaha yung palasyo, dalawa, tatlong tao lang dyan ang malulunod and the rest lulutang lahat. Mm-mm. Halos lahat ng mga nakapaligid kay P B B M ah, ay mga manok ni Digong. At alam po natin na kapag mga manok ni Digong, uhaw, gutom, ah, lack, yeah, lack of money, lack of power, yeah, lack of, uh, pansin, yeah. Kaya mahirap, ah, mahirap, mga kababayan. Ano yung naamoy ko? Diba?
Parang may amoy sunog. Kaya sa totoo lang mga kababayan, nakakaano, nakakatakot, 'di ba? Gutom sa pera, gutom sa posisyon, gutom sa pansin, 'di ba? Mm, sa totoo, dapat kay P B B M maghigpit siya. Dapat kay P B B M higpitan pa niya, double secured. Kasi hindi, mahirap, mahirap talaga. Ako na nagsabi sa inyo. Hindi natin alam kung naalala ninyo si Benigno Aquino or si Noynoy, di ba? Hmm. Si Noynoy, sa totoo lang, ah, ang napagbintangan na pumatay sa kanya ay si Pangulong Marcos Senior Na kung saan, kung gusto palang patayin ni Apo Lakay, eh di sana hindi niya tinulungang mapagamot sa Amerika. Di ba? Kung gustong patayin ni Apo Lakay si Pinoy, o si Noynoy, hindi, hindi si Pinoy, si Noynoy, yung tatay, hindi sana hindi nila tinulungan pa makapunta ng Amerika at makapagpagamot. Kumpare niya yun eh. Tapos and the rest, mga kababayan, according nga kay uh, attorney uh, Priscilla Acosta or Priscilla Acosta ng P A O, nanghingi siya ng pasensya sa matanda, no, doon sa mismong puntod. Kasi ang kinampihan ng P A O noon ay ang nasa isip nila ang pumatay at ang mastermind ng pagpatay kay Pinoy o kay Noynoy ay si Marcos Senior Bagkus hindi pala. 'Di ba? Mm. So, ito nga mga kababayan, actually nasave ko yun dito ha, bago tayo mag-proceed ng iba nating topic. Nasave ko dito na mismong si Priscilla Acosta ah, ay nagsorry siya, no, sa pagkamatay ni ni Noynoy kasi ang naano kasi nila doon ay si Apo Lakay, na which is hindi pala si Apo Lakay ang nagpatumba nun at nalaman niya mismo sa investigasyon at kaya'y nagsorry siya. 'Di ba? Wait lang ha mga kababayan. <clears throat> Ito ba 'yon? Ah, wait lang ha. Wait lang mga kababayan, hahanapin ko lang kasi actually nagsuri po talaga siya. No, na hindi niya uh, hindi niya matanggap, no, na konsensya daw siya, 'di ba, sa pagkamatay ni Ninoy daw kasi si Pangulong Marcos Senior ang nasa likod, kundi ibang tao. Ah? Ito ba 'yan?
Inalis na sa pwesto si
Wait lang ha mga kababayan. <clears throat> Ito ba 'yon?
Hindi ko makita mga kababayan, dito na lang ako sa TikTok. Ah, si Presida Acosta kay Marcos Senior. Ayan ha.
Dahil base po sa pag-aaral, hindi po pala sundalo ang bumaril kay uh, uh, sa ating bayaning si uh, Benigno Ninoy Aquino, si Senator, kundi si Galman talaga.
Ah. Mm.
Dahil ang tama po ni Galman ay sa likod ng taenga at hindi sa batok. Akala ko po nung araw sa batok. Dito po pala, at salamat sa Sandiganbayan, ipinahiram sa amin lahat ang ebidensya. Ngayon, ayaw nang i-reopen ng Supreme Court, sabi noon, forgotten evidence, nirespeto po namin yon. Ang ginawa po namin, ipinadala namin sa palasyo ang forensic report, one hundred forty-four pages, at nakumbinsi po ang palasyo na magbigay ng clemency. Ang sabi po ng pamilya Aquino, kailangan humingi sila ng tawad. Isa lang ang humingi ng tawad, si Master Sergeant Pablo Martinez, kasi ang na-conditional pardon. At iba po, commutation of sentence. So, dahil talagang kahit patayin daw sila, hindi sila aamin, dahil hindi naman sila ang pumatay kay Ninoy. So dito po, napagtanto namin lahat na wala palang kasalanan ang matanda, ang dating Pangulo Ferdinand Marcos Senior Kaya po sabi ko, hihingi tayo ng paumanhin. Dapat lang nanay at tatay ko, hanggang sa sila po ay mamatay, ay Marcos loyalist. At lagi sinasabi sa akin, walang kasalanan, si Apo Lakay dyan, anak. Pero siyempre, ako na may maraming naririnig. Kaya nga parang nagsisi rin ako at ako po'y pumunta sa labi niya at humingi ng paumanhin sa kanya. Dahil base po sa pag-aaral, hindi po pala sundalo ang bumaril kay uh, uh, sa ating bayaning si uh, Benigno Ninoy Aquino, si Senator, kundi si Galman talaga. Dahil ang tama po ni Galman ay sa likod ng taenga at hindi sa batok. Akala ko po nung araw
Kita ninyo? Diba? Kita ninyo? Mismo. Si Acosta, Pau, Chief, nagsabi. Diba? <clears throat> Basta yun ay sinabi niya sa interview. Diba? Kaya yun mga kababayan, mahirap. Kaya dapat kay P B B M, doubly secured siya. No, doubly secured siya. Alam niyo kung bakit? Marami kasing gustong uh, umupo na si Sara kasi nasisilip eh. 'Di ba? Nasisilip kasi mga kababayan ang ano, masisilip kasi yung mga kabulastugan. Kaya nga po, inumpisahan ni P B B M na ibuko at inumpisahan ni P B B M na ibulgar ang mga baho nitong mga dating politician sa administrasyon ni Digong, no? Ay nangangam, nanganganib po silang makulong at nanganganib po ang buhay nila. Na sila'y makulong, mabawian sila kung anong meron sila at ma- maagaw ng uh, ma-praise ng B I R at A M L C ang ari-arian nila. So, ang gagawin nila ay gagawa sila ng paraan at makipagsanib puwersa sila para uh, para suportahan si Sara at mapatalsik si P B B M at si Sara ang maupo para matigil ang investigasyon. 'Di ba? Kasi pag natigil ang imbestigasyon, anong sabi ni Marcoleta? Safe ka. 'Di ba? Oh, eh hanggat si P B B M ang presidente ng bansa, mauungkat at mauungkat talaga, no, ang kasalanan na ginagawa nila. 'Di ba? Mm.